Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Dito nga ay magugulat na ito ngang si Homer dahil ngayon nga ay nakalaya na itong si Princess at ngayon nga ay nag-viral ang video nito ngang si Livy na umamin na wala naman palang kidnapang nangyari, kung kaya't ngayon ay takot na takot at kabang-kaba na nga itong si Homer, kung kaya't agad-agad niya ngang tinawagan ito ngang si Divina upang humingi nga ulit ng pera dahil nasabi nga niyang lumiliit na ang kanyang mundo dahil nga sa makakalaya na ito ngang si Busoy, dahil ngayon ay sasabihin na lahat ni Busoy ang katotohanan kung sino ang pulis na nangbugbog sa kanya at pinahirapan siya upang paaminin sa isang bagay na hindi naman nila ginawa at para nga idiin ito ngang si Princess na siya daw di kuno ang mastermind sa pagkidnap dito nga kay Libby, kung kaya't ngayon ay sumabog na ang katotohanan na wala naman palang kidnapang nangyari, kung kaya't dito nga ay hihingi ng malaking halaga itong si Homer kay Divina, ngunit hindi naman maiisahan nito ngang si Homer itong si Divina at hindi siya basta-basta magbibigay nga ng pera at tama na raw yung huling halagang ibinigay sa kanya, kung kaya't dito ay mapapaisip ngayon itong ngang si Homer na mas magandang sabihin na lamang din niya ang katotohanan kahit na pamasira ang kanyang pagkatao dahil sirang-sira naman na din siya dahil nga sa ginawa nito ngang si Divina sa pakikipagsabuatan niya sa maling tao, kung kaya't dito ay maiisipan nga ni Homer na tawagan ang family ng Cristobal at si Raymond ang kanyang target na baka nagbaka sakali siya na mas malaking halaga ang makukuha niya kapalit ng totoong impormasyon kung sino ang mastermind sa likod ng pagkidnap-kidnapan dito nga kay Libby at kung sino ang tunay na mastermind at nagtangkang pumatay sa buhay nito ngang si Leilani at pati nga itong si Onse. Lahat ay ipagtatapat na nito ngang si Homer dito nga kay Raymond, kaya dito lahat ay magkakabukingan na at mas lalong magagalit ngayon ito ngang si Raymond sa malalaman niya sa lahat-lahat nga ng ginagawa nito ngang si Divina. Kaya guys, napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!